Sana, ano, magandang buti kalooban dyan.
Na
Sana matulungan nila ako.
umaasa ka rin na may tutulong sa'yo?
Oo.
Ay, ganon.
Habang may buhay, may pag-asa. Malay nyo, wow,
Kausapin mo sila. Yung mga subscriber natin.
hingi ako sana ng tulong,
Oo.
kahit paano, matulungan niyo ako.
Ha?
Tulungan niyo ako lang sa tatlong buhay, financial, ganyan. Kailangan ko ng pang araw-araw pagkain.
Oo.
Para man lang may taong matulong sa akin. Pasalamat. Paano? Wala akong may lapat na dito lang. May talaga makapagtrabaho.
Mm. Mm.
Ilang pag itong pilay siya. Paa, saklay. Mapagod din araw-araw. Tiis-tiis mo, taga-taga.
Ano?
Kung nawawala ng pag-asa.
So, hindi ka rin nawawala ng pag-asa. So, ayan, mga kawaki, mga kalinda, humihingi ng tulong si Mamasang.
Parang may maawa ako.
Ayan. Sana may maawa doon sa kanya.
Wikwi, Wakwa, Wakiwa, Ayi, Bira.
Kumusta, kumusta, kumusta na po kayong lahat dyan mga kawaki? Shout out po sa inyong lahat. Naway nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa iba't ibang uri ng kapahamakan. Makipagpanayam po tayo ngayon kay Mamasang, mga kawaki. Kasi nga, andito na naman siya sa ating barangay at mayroon siyang sadya sa mga barangay official dito. Hingi daw siya ng tulong. Pero sa aking pakipag-usap sa kanya, may napansin po ako, mga kawaki. Parang mayroon ng kakaiba sa kay Mamasang. Para bagang nagkaroon na rin siya ng something. O kaya para na rin siya nagkaroon ng saltik. Dahil sa pakipag-usap ko sa kanya, iba-iba na po yung kanyang sinasagot sa mga tanong ko. Di kagaya nung dati na accurate siya kung sumagot, ano? So ito, panoorin nyo po hanggang matapos at kayo na pong husga kung ano na nga ba talaga ang nangyari dito kay Mamasang.
Bira.
So yan mga kawaki, mga kalinda, si Mamasang na nangangayhay, no? Sobrang gutom na ito. Oo. Nandito na naman siya sa barangay. Grabe. Oo. Ano ba, bakit ka naghihikab na? Busog ka na ba? Ay, gutom. Mm-hmm.
Gutom daw siya, mga kawaki. Oh. Oh. Parang nakahalo ka na. Ha?
Hindi naman. Yan din ako.
Ah, Mamasang, nabalitaan mo na ba yung nangyari kay ano ba? Wala pa? Talaga? Ay, wala no.
Bubalta mo ako. Ano gagawa natin? Hindi pa natin matutulong.
Ano, no?
Dapat ang vlogger ang tumulong dun.
Vlogger.
Oh, mayaman mga vlogger.
Ay, ganon.
Yes.
Ang dami kasing mga vlogger na kumukuha sa kanya.
Oh.
Tinutulungan naman siya ng mga vlogger.
Oh.
Lahat naman ng nilalapitan niya, tinutulungan naman siya.
Oh.
Oo. Eh, ang problema, eh, hindi siya marunong magpapasalamat.
Asa na si ano?
Naaway niya pa yung mga vlogger, naaway niya pa yung mga subscriber.
Asa na si ano? Business. Balita.
Eh, binigyan niya siya ng bahay ni kabusiness.
Oh.
Tapos ipapagamot siya. Eh, ang problema, eh, tumakas naman siya.
Oh. Ano naman? Ano ka nang titing?
Oh.
Bay, sa ulo.
Ay ngayon, papadala siya doon sa Metalo Hospital para ipagamot.
Oh.
Hindi naman siya nagpunta.
Oh. Eh, paano nanay niya siya mag-alaga?
Hindi, pupunta lang siya roon kasi nag-usap sila ni Ate Jenny.
Oh.
Inday Jean, no? Nag-usap sila na
Paparehab siya.
hindi magparehab, magpagamot ba?
Ah, pati ah.
Kasi sigurado dyan, ang sakit niyan ay TB na eh. Suka na siya ng dugo eh.
Tapos tala.
Ha?
Tala yun sa ano.
Sa tala nga.
Oh.
O, di ba may gamutan dyan sa tala? Pwede doon, di ba?
At sa mga center, meron din daw. 6 months daw. Daw. Ano lang ba?
6 months yan. Oo. Matindi. May tuyaw ka yata. Mukhang naengkanto ka yata, Mamasang ah. Naengkanto ka yata, natuyawan ka. Wala naman.
Gutom lang yan.
Ah, gutom.
Gutom lang yan. Diba? Nanay niya.
Gutom lang. Ha?
Nanay niya, sana.
Ang nanay niya, di siyempre may sakit pa rin yun.
Asa na, no? Saan sila kailangan eh?
Andun pa rin. Sa kalye pa rin sila. Kasi hindi na siya nagkukaan. Hindi naman siya sumusunod doon sa mga sinasabi sa kanya.
Oh.
Naengkanto talaga to si Mamasang. Oo.
Sobrang dito mo. Kanto.
Oo. Malala na rin yung tama ng paanong nanay niya eh. Si Aling Marita.
Ano po yun? Diabetes?
Parang diabetes yun sa komplikado na yun eh. Parang may komplikasyon.
Oo, may diabetes yun.
Eh, ano bang may payo mo sa kanila?
Oo. Eh, Jonathan, kahit payo mo payo, wala rin.
Ha?
Wala sariling pag-iisip. Wala. May something talaga yun.
Okay.
Para sa katinuan.
Sabagay, dami mo nang pinayo doon eh, no?
Wala.
Kami rin, marami na rin kaming pinayo sa kanya.
Nakakausap ko naman pag nagkita kami. Mamasang ko, ano, balita. Ito, nireklamo siya. Ito, ganyan, ganyan, ganyan.
Puro sa reklamo din?
Oo, susumbong siya. Layo-layo na, punta ako, lakarin. Nadala niya doon, sa Bagumbong.
Oo.
Layo, ganun lang. Punta niya sa kabusiness noon. Noon pa yun.
Oo, ang hirap pa ng daanan.
Ang layo. Diyos ko. Eh, yung mag-inang ano, yung mag-inang may something, yung payat, sino yun? Nakasabayan nila Jonathan.
Ah, si Kwan. Si...
Yung anak aligaga, gala ng gala.
Oo.
Yung nanay may something. Payat siya. Natawa.
Si Gina.
Oo, pakausap din.
Si Manay Gina.
Oo. Asan yun? Wala na yun.
Hindi, si Kwan, si Thinking Body ang bablog sa kanila.
Oo.
Si Boss Thinking Body, Kwan sila bablog, kailan lang eh.
Andun na sila sa ano.
No.
Dumating na sila doon.
Kailan lang ha. Nakita ko, binlag sila ni Boss Thinking Body.
Ang bahay na, kaya pagpasok sa looban, nakalimutan kong kanta ko isang beses doon. Kita ko sa tala, pa-check up ako.
Sa bahay nila.
Nakain pa nga ako sa kanila.
Nakita mas kayo doon sa tala? Nagpa-check up din siya.
Yung asawa niya,
Asawa.
nagpa-check up siya yung asawa niya, nasa bahay na pala.
Hindi, wala naman asawa yun ah.
Thinking body si ano, Mami Ranger.
Hindi, si... Ay, iba naman yun.
Papala yung, sorry.
Ay, ano ba pinag-usapan natin yung mapayat, di ba? Si Nanay Gina yon.
Ah,
Na may anak na si...
oo.
Ano pangalan ng anak nun?
Ewan ko ba, nakalimutan ko. Wala, pa yung isip ko, layo na sagot.
Oo. O kasi medyo kwan din yan eh. Iba rin takbo ng isip nun eh.
Kaya sila yung upuan. Malusot ka dyan.
Iba rin takbo ng isip nun eh. Si
Bira.
Ano yun?
Ang tanong kasi na ano, Power Ranger. Di ba sabi niyo?
Ah, si Power Ranger, si LB.
Oo. Di ba sabi niya sa probinsya nun?
O, nasa probinsya sila, pero parang nakauwi na yata diyan sa Bagong Silang. Oh, ba't mo naman tinatanong?
Wala lang na pasyal ako sa kanila.
Ah, nakapasyal ka dati doon?
Kita ko sa tala. May Power Ranger.
Ay, ganon.
Kasama siya sa may clinic. Gulat ako.
Ano? Kasama sa?
Tama siya sa may clinic. Hintay niya asawa niya. Yung pala asawa niya, hintay siya nintay. Ala niya sa loob, doon sa bahay nila. Tawag sa bahay nila, hindi na pa.
Ah, umuwi na? Umuwi na?
Ah.
Ah,
Hintay siya nintay. Isang kanya pa, wala nang umuwi na, nagkasal sila.
si Kapam.
Tagal na, maka ano pa yun. <clears throat> 20, 24. Pa-check up ang tala, lalakad ang pauwi.
Ibig sabihin nakita kayo doon ni Power Ranger. Okay. So ngayon, ba't mo naman naitanong sa akin kung nakauwi na?
Wala lang. Di ba sabi niyo noon, pinito niyo sa akin, may na probinsya.
Ah, di ba parang binlag ka ni Power Ranger?
Tagal na yun. Ano pa yun, nakarang 2022 yun.
Diyan, 2022.
Ah, 2024.
Oh, nung nakaraang taon pa yon.
24 pala. Nakarang taon yun.
Tama, tama, oh.
Kita kami doon.
Hmm.
Isang beses lang.
Naengkanto talaga to si Mama Sang, oh. Oo. Ito ay palatandaan ng naengkanto eh. Oo.
Mga tama eh. Nasa sarili.
Malakas ang tama, ha?
Oo. Kanto.
So yun, mga kawaki, mga ka Linda, no? Mga ka-business, napag-usapan namin ni Mama Sang yung tungkol doon kay Jonathan. Eh, ayon sa kanya, wala talagang pag-asa daw kay matigas man ang ulo ni Jonathan, ayaw man sumunod, mga kawaki.
Ay, magagawa.
Kaya wala tayong magagawa, di ba? Kanina lang yata napanood ko na nag-usap sila ni hindi, Ate Jeannie, ni Inday Jeannie, na ipa-check up na nga sana sila doon sa Tala.
Business. Ah.
Eh, ang problema, hindi niya naman sinipot. Ang usapan nila doon magkita. Pero hindi niya sinipot, ano? So, pagkakataon na sana ni Jonathan yon, ano?
Eh, baka di siya sumipot kasi wala siya pamasahe. Tsaka yung babatay sa nanay.
Hindi, tutulak niya lang yon. Oh. Ngayon, ang ibig ko sabihin, Kung pumunta sana siya doon, tiyak mapagamot siya. At,
Tande sa tala, pag nagpa-check up ka, wala maga ka doon. Ang baba. Babae.
oo nga, kaya maaga na una nga si Gine para pagsunod nila, yung vlogger doon, oo, may vlogger din doon na si Ate Gine kung tawagin.
Oo. Oo. Sige. Ay, hindi ko kilala yun.
Oo, hindi mo siguro ko kasi panyan eh.
Oo. Paano siya nakilala niyo?
Doon yun, sila ni Jonathan nakatira sa bahay niya.
Ah.
Siya yung nag-sponsor noon dati ng sinitirhan nila ni Jonathan.
Ah, hindi, wow. Bongga.
O, bongga yun.
Bongga. Ako sponsor.
Oo. Wala eh, ikaw eh, paano mag-sponsor sa'yo eh, hindi ka panipaniwala yung mukha mo eh. Eh, mukha kang tando-tando eh. Oo.
Ano? Ng katotohanan.
Oo, parang kwan eh. Pero qualified naman talaga yung kaligayahan ni Mama Sang, oh. Tingnan nyo, oh.
Katotohanan.
Mga kawaki, oh. Oh. Kung sa qualified lang, qualified talaga siyang tutulungan.
Oo. Hindi, dala ko ng ano, swerte sa loob.
Oo. Kahit na pangkain-kain.
Maka.
Ay! Bira.
Wala, malungkot nga si Mama Sang, walang racket. Oo.
Ay, dito na.
Dito tayo, Mama Sang. Yun, oh.
Wawawawi.
Puka mo.
Sige. Sige na.
<laughs> Wala na. Wala na kaming masabi ni Mama Sang eh.
Gasolina eh.
Ano bang kwan? Mukhang malungkot ka yata ngayon.
Oo.
Bakit?
Ha? Ano? Lumbay.
Ha?
Lumbay.
Lumpay?
Oh.
Lumpay o tagumpay?
Lumbay. Lumbay tsaka tagumpay. Hindi ko yung tagumpay.
Ay, lumbay. Nalulumbay ka.
What?
Nalulungkot. Kung ikaw ay nalulumbay at walang magawa sa buhay, hawakan mo ang iyong alaga. Maging aso man yan o pusa.
Ako sa
Di ba? Anong tinatanong mo, Mama Sang?
Dapat ito.
Ano?
Tatanggap sa buwan ba?
Ah, yung sabi sa gobyerno?
Wow. Sa iba meron.
Pero ikaw, wala kang natanggap dito?
Ito sa atin wala.
Ha? Wala?
Grabe naman to mga kawaki, kawawa yung kalagayan ni Mama Sang. Oh. Kanina pa ito nalulumbay at saka nalulungkot. No? May inantay kasi siya yung mga konsehal dito sa barangay namin. Kaya lang eh, hindi nagpakita eh.
One day.
Oo. Pagka ganitong araw kasi wala sila. Oo.
One day yan.
Monday, oo. Dapat kahapon ka nagpunta dito. Ha?
Tsaka, sa mapakiramdam sa ulo ko.
Ay, ganon? Umuwi ka muna, magpahinga.
Kapag kaya ito para ako na engkanto eh.
Hindi ka pa rin naman nawawala ng pag-asa, di ba? Sa tuwing meron tayong vlog, lagi naman natin binabanggit yan. No? So, taga-tagaan mo lang muna yung mga konti-konting inaabot-abot natin.
Sana.
At anong malay natin, di ba? Hanapin naman kita eh. Kung sakasakaling may magpaabot ng tulong pagmamahal sa'yo. Huwag ka lang mawala ng pag-asa. Ano pang panawagan mo ngayon sa ating mga subscriber?
Oh, yung ano.
Itong tingin.
Sana. Sana oh, magandang mabuti kalooban yan.
Na
Sana matulungan nila ako.
umaasa ka rin na may tutulong sa'yo?
Oo.
Ay, ganon.
Habang may buhay, may pag-asa. Malay nyo. Bao.
Kausapin mo sila. Yung mga subscriber natin.
Hingi ako sana ng tulong.
Dito ko tingin. Oo.
Kahit paano, matulungan niyo ako.
Ha?
Matulungan niyo ako lang sa tatlong buhay, financial, ganyan. Kailangan ko ng pang araw-araw pagkain.
Oo.
Para man lang may taong matulong sa akin. Pasalamat. Paano? Kung may lapas na ito. Hindi naman masama manghingi. Masama mong manghingi. Malimos. Sa kalagayan mo. May talaga makapagtrabaho.
Mm.
Ilang pag itong bilang siya. Paa, saklay. Magpagod din araw-araw. Tiis-tiis na, tiyaga-tiyaga. Ano, kung wala ng pag-asa.
So, hindi ka rin nawawala ng pag-asa.
So ayan, mga kawaki, mga kalinda, humihingi ng tulong si Mamasang.
May maawa sa akin.
Alin?
Parang may maawa ho.
Ayan. Sana may maawa doon sa kanya. Kaya lahat naman ng tao may awa. Kaya lang depende kasi sa laman ng bulsa eh. No? Ayan. So ayan, hayaan mo Mamasang at baka may makapanood ng video natin ito, ha? Bye-bye na.
Salamat po. Po kayo lagi.